Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. Sa araw na to ay papakita naman namin ni Kuya Alan kung paano yung gagawin namin na pagtatanim ng ampalaya at sili dito sa napili naming area. Sa video na to ay papakita namin yung actual na paggawa ng plot, paglalagay ng plastic mulch, pagbubutas ng plastic mulch at pagtatanim ng mga sili upang maipakita namin sa inyo kung paano namin ito ginagawa. Ang unang step na gagawin natin ay yung paggawa ng plot. Meron kami ditong plot. Gumagamit kami dito ng lubid na to na kulay green upang maging pantay yung lapad ng plot. Ito pala ang plot namin ay one meter yung kanyang distance at nasa more than twenty meters yung, yung haba nito. Matapos na magawa natin ang plot at mapantay natin, dito sa bandang gitna ang ginagawa namin ay medyo, uh, malalim ng konti. Ang isang tool na nakatulong sa amin ng malaki na ginagamit namin ngayon ay itong rake. Gumagamit kami ng rake ay mas madali kapag gagawa tayo ng plot na may kasamang rake. Unang-una, uh, madali nating ma-remove yung mga malalaki na mga, uh, particles ng lupa. Ngayon, matapos na nating ma-plot at maayos na yan, ang next step na gagawin natin ay yung paglalagay na ng plastic mulch. Ganitong klase yung gagawin na natin ngayon. Pagkabit ng plastic mulch, gagawa muna tayo ng mga bamboo clips. Yan. So gawa lang ito sa bayog. Yung haba nito ay mga one foot. Tapos tutulisan natin kabila. Ito, pa-plaster na rin natin yung plastic mulch. Tandaan natin, yung silver ay nasa ibabaw at yung black naman yung nasa ilalim. Hilain natin papunta doon. Dito sa simula ay mayroon kaming dalawang sanga na ginagamit. Tapos yung plastic mulch ay niro-roll namin sa isang kahoy. Upang pag hinila papunta doon yung plastic mulch, matibay na nakaangkla yung pinakapuno niya dito para mas mahigpit natin yung plastic mulch.
Butang.
Sige, pantang lagi siguro ba yan?
Matapos nating maunat, ang susunod ay ang pagkakabit na ng bamboo clips. Uh, dito partner kami dalawa ni Kuya, mas maganda para paghila sabay tapos kabit ng bamboo clips. Angat. Okay. Ayun ka-farmer, natapos na nating ikabit itong mga bamboo clips. So ganito po siya pag natapos. Yan. Papunta doon. Tapos ang susunod naman na gagawin ni Kuya ay tatambakan niya itong gilid na to. Kasi yung mga, yung mga bamboo sticks na yan, o bamboo clips na yan, ay mahigpit. Pero sa katagalan may posibilidad na matanggal yan kapag malakas yung hangin. Kaya tatambakan natin dito sa gilid. Sa gilid yan para maiwasan yung pagpasok ng hangin yan. Yan. Mas magiging matibay yung bamboo clips natin. Ngayon ka-farmer, ang next step na gagawin natin ay yung pagpapainit ko na ng aking pambutas. Ayan. Habang hinihintay nating uminit, ikakabit naman natin dito yung mga ano natin, pansukat natin para mabutasan natin. Yan, may ito may tanim, may tanim na nasili. At ito naman yung sukatan ng pambutas natin. Dito tatama yung pambutas natin, tig isang metro ito. Kunin natin ito at ilipat doon. So ito na ka-farmer, nakabit na natin itong tali na yan. At dito sa bandang, dito banda tayo magbubutas. Pero bago yan, itry muna natin kung tatakbo yung tubig dito sa gitna. Para ito kasi yung tanging paraan natin kapag magdidilig na tayo. Dito natin papadaanin sa gitna. So ito na ka-farmer, mainit na mainit. Kung saan matatapatan ng straw na yan, doon tayo bubutas. Itatapat lang natin itong pambutas natin dito. Tapos ididiin natin. Yan.
Matapos nating mabutasan dito, ililipat lang natin dito sa kabila. Tapos butasan natin. Tapos na nating butasan. Sunod ay hukayan na natin at lagyan natin ng organic fertilizer. So ang pagbutas natin ka-farmer ay sigsag. Yan. Bali dito sa dito sa kabilang side ay uh, sili at ito naman ay ampalaya. Ganito yung magiging actual setup niya. Ito yung sili, ito naman sa kabila yung ampalaya. Yan, sabi nila kasi magandang combination yung sili at ampalaya. Bali yung ampalaya yung gagapang sa taas, yung sili naman yung sa ilalim. Kailangan din kasi ng, ng sili yung partially shaded. Yun, kaya magiging dalawa yung magiging crop natin. Sili sa ilalim at ampalaya naman sa itaas. Ito naman ka-farmer yung mga sili na hindi pa natin naitanim. Yan, naantala siya ng konti dahil yung mga ampalaya ay hindi tumubo yung una nating pinunla. Ito naman yung ibang ampalaya na tumubo. At kanina, nagpunla rin tayo ng ampalaya. Ipapahabol na lang natin tanim yun. Matapos nating mahukayan ka-farmer, ang susunod na gagawin natin ay yung paglalagay ng organic fertilizer bilang basal application natin. Ilalagay natin ito dito sa butas. Mga ganito lang karami. Isang puno. Yan. Lalagyan natin lahat yan. Lalagyan natin ng inorganic. Lalagyan naman natin ng organic. Ito ay uh, durog o bulok na dayami at ilalagay natin sa butas. Lalagay natin ganyan. Mga dalawang ganyan.
Pwede na. Pwede na yan. Dito lagyan din natin. Dalawang dakot din. Yan, pwede na yan. Dito, lalagyan din natin hanggang malagyan natin lahat. Bago tayo magtanim ng sili, lalagyan pa natin itong Carbomax. Ito ay insecticide at uh, nematicide. Uh, para maiwasan natin na insektuhin yung halaman natin hanggat maliit pa. Pero dapat maglalagay kayo nito at uh, at least thirty days bago kayo makapag-harvest. Ayan, ibig sabihin, maglagay kayo nito pag tanim pa lang na pagtanim, lalagyan ka agad nito. Para maiwasan natin yung ibang mga tinatanim kasi natin, maliit pa lang, hindi makapag-survive dahil tinitira na ng iba-ibang insekto. Pero sa pamamagitan nito, maiwasan natin yung maagang pagtira ng mga insekto dahil hindi nila magugustuhan yung lasa ng ating halaman. Ilalagay na natin ito dito sa pagtatanim na natin. Maliit lang na yung ilalagay natin. Yan, ganyan lang karami. No. Tapos, lalagyan natin lahat ng mga tataniman natin. Sige, yan na. Ngayon, lalagyan na natin lahat ng ng ano, ng na nematicide yung ating mga tatamnan. Sunod ay tatanim na natin itong sili. So dapat ang sili nga ay meron lang two true leaf ay pwede na natin i-transplant. Medyo na-delay lang ito ng konti dahil sa ampalaya natin. Kaya mas nauna pa natin naitanim yung talong. So tingnan nyo yung kanyang ugat. Once na mapunta ito dito sa nilagay nating organic fertilizer, ay mabilis itong lumaki. Tapos yung inorganic fertilizer naman natin, yun naman yung magbo-boost sa kanyang paglaki para mas mabilis itong lumaki at mas maging mabilis na mamumunga. At iwasan din natin na madikit yung inorganic fertilizer dito kasi may chance ang mamatay yung halaman natin. Yan. So lalagay lang natin dito. Uh, lagay lang tayo ng kunting malalim-lalim. Yan. Tapos lalagay natin yan. Tatabunan natin ng puno. Tapos yung pinakapangtabo natin sa ibabaw ay itong, ito na yung lupa. Kasi dito sa area namin ay may mga pantot. Kaya iwasan natin na ma-attract yung pantot dito.
Tapos, sigurado hindi natin yung plastic mulch ay mahigpit upang maiwasan natin yung pagsingaw. Natapos na natin ka-farmer, taniman ng sili ang area na to. Pagkatapos nating mataniman, diligan kaagad para mabilis yung recovery. At tandaan din natin sa pagtatanim natin, mas maganda magtanim sa bandang hapon para pagdating ng gabi, malamig. Hindi masyadong ma-stress yung halaman natin. Hindi katulad kapag nagtanim tayo ng umaga, siguradong mainit. Yan. So hanggang dyan lang yung video natin ka-farmer. Abangan ninyo sa susunod na video natin yung kapag nakompleto na natin ito tanim ng sili at nakabitan na natin ito ng plastic mulch. Ganun din yung paglalagay natin ng trellis dito sa taas. At syempre, yung pagtatanim din natin dito ng ampalaya. Abangan din natin kung maganda nga ba yung magiging combination ng sili at ampalaya kapag nagawa na natin yan dito. At susunod na araw pala ay magpapaharvest na si Kuya Alan ng kanyang palay. Yan, tingnan natin kung ilang sako yung makukuha niya. Update din pala sa tanim nating talong ka-farmer. So ito na. Ganyan na yan siya. Maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood sa ating mga sumusunod na mga episode. And I hope na nakapagbigay kami sa inyo ng information at nasusubaybayan nyo yung paglago ng ating garden. Kaya kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, paki-like naman yung video natin para ma-recommend ni YouTube sa iba pang mga farmer na naghahanap ng ganitong mga video. At i-share mo rin sa ating mga kasamang farmer, baka sila rin ay gustong uh, subukan yung ganitong klase ng pagtatanim ng sili at ampalaya. At kung bago ka sa aking channel, di ka pa nakapag-subscribe, uh, please do subscribe for more videos. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!